Mga pards, karga ko lang po yung deliver ko para makabiyahe na naman tayo. Hi mga pards, magandang umaga po sa inyo lahat. Tapos na po tayo magkarga. Biyahe na naman po tayo sa City Mall, Calamba, Laguna ang biyahe natin. Doon po tayo magdi-deliver. Sa nag-subscribe nga po pala mga pards sa YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa napapadaan nga po pala dyan sa munting YouTube channel ko, kung hindi po mabigat sa inyo mga pards, paki-subscribe na lang. At pakipindot na rin po notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Salamat mga pards at biyahe na tayo. Alis na po tayo ng Makati. Dito na po tayo sa may bandang Mayapis. Punta na po tayo ng City Mall, Calamba, Laguna. Ito po ang biyahe natin mga pards. Ayos. Dito na po tayo sa expressway. Bandang Nichols na po tayo. Bandang Sucat Parañaque na po tayo. Bandang Cabuyao na po tayo mga pards. Yan mga pards, exit na po tayo dito sa Calamba.
Kakanan po tayo dito sa kanto mga pards. Dito po tayo dumaan sa likod shortcut. Kasi pag dumaan ka po dyan sa diretso mga pards, labas po niya crossing na Calamba. Dito kanan po tayo dito. Shortcut po yung dinaanan natin. Dito po tayo dumaan sa likod mga pards. Tapos kaliwa po dito tayo sa may Shell. Ayan mga pards, nakarating na po tayo. Ikot lang po tayo sa may harap. Doon po yung receiving area nila eh. Ayan na po yung City Mall Calamba mga pards. Yung kulay pula na ano, yung building yan. Ayan mga pards, nakarating din po tayo ng City Mall, Calamba, Laguna. Dito po tayo nagbiyahe, dito po tayo magdi-deliver. Hanggang dito lang po mga pards. Maraming salamat po sa inyong panonood. Abangan nyo ulit mga pards yung susunod nating biyahe. Salamat mga pards. Yung loob ng pinag-deliver natin mga pards, yung City Mall Calamba. Ayan.